Sobrang lakas di umano ng ground lalo na kapag umuulan. Kapag napipiga niya ang preno, nabibitawan niya at halos mag-auto-eject siya sa upuan. Kapag ganito ang senaryo, possible na umikom ang butas ng iyong rectum. Kapag may ganito kang issue, dapat malakas ang busina mo. Dahil sinabi niya na malakas ang kuryente lalo't basa, kung kaya't binasa natin ang kanyang preno. Siyempre, siya rin ang pipiga para siya ang unang makukuryente at hindi kami. Eto na nga ang punto na kung saan sinabi ko na niloloko mo lang ata kami nang good time ka ba? At ang sabi niya, boss, hindi ho, talaga hong malakas ang kuryente at halos mabitawan ko ang preno sa tuwing pipigain ko ito at kapag umuulan. Kapag napasigaw siya na mala Michael Jackson, ibig sabihin talagang totoo ang sinasabi niya. Nung mapansin nga natin, nagmumoonwalk siya paatras at nag-i-spark na na parang mga kamote sa Marilaque, eto na nga't nag-focus na nga tayong hanapin kung saan talaga nanggagaling ang issue ng kanyang motorsiklo. Mag-i-enjoy kang gamitin ang motor na ito at walang ka-boring-boring dahil hindi ka aantukin. Ang ground kasi nito ay aabot talaga sa sipit-sipitan mo.
Game po tayo naman, nag-roll na tayo eh.
Nag-check nga tayo sa kanyang baterya at tayo'y namangha dahil dalawang piraso ang baterya niya, parang biyaheng Quiapo talaga. Madalas daw siyang maglobat kaya ginawa niyang dalawa. Upon checking sa kanyang wiring, meron nga tayong napansin na mga naka-open. Pero hindi ito ang tunay na salarin. At syempre, eh, secure muna natin to. Eto na nga ang nakita nating solusyon dahil chinek naman natin ang kanyang body ground, lahat nakakabit. Galing daw kasi ito sa karga at ibinalik lang sa stock. Kaya ganito ang gagawin natin. Tingnan nyo, nag-i-spark meaning kinukulang sa ground. At ayan na nga, pinatesting natin ang kanyang preno. Hindi na daw siya nakukuryente. At ang maganda pa dyan, hindi na nagpa-fluctuate ang kanyang headlight. At dahil duda siya, tinanggal muna natin ang ground at ipinakita ko sa kanya ang kaibahan. Ayan, nakurap ang kanyang headlight. Dadagdagan na lang natin ang kanyang body ground at gumanda na rin ang kanyang charging. Kaya nga tinanong ko ang may kanya dyan kung alright ba tayo dyan? Alright. <laughs>